Ano? Tama! Ano? Tama na! Alam mo, hindi ako titigil hanggat hindi mo naintindihan kung ano kailangan mong gawin! Layuan mo yung boyfriend ko! Layuan mo yung pamilya ko! Get the hell out of my life! Ano? Ang kapal talaga ng mukha mo! Please, Libby! Ano? Ang kapal ng mukha mo! Sinungaling ka!
Hoy! Huwag mo saktan ang anak ko! Okay ka lang. Parang anak ko na si Libby. Kung sino manakit sa kanya, lagot sa akin! Naintindihan mo? Tara! Walang kwenta yung babae na yan! Excuse
Princess? Excuse me! Excuse me! Princess! Ano nangyari? Okay ka lang? Ha? Ano nangyari?
Okay ka lang? Ano nangyari sa'yo? Okay ka lang ba?
I'm fine, Mommy D. Kung meron man napuruhan sa aming dalawa, si Princess na yun.
Alam mo, nakikita ko yung sarili ko sa'yo nung bata ako. Walang inaatrasan. Kaya lang sa tingin ko sa ngayon, mali yata yung inaway mo.
<laughs> Why?
Kasi technically, hindi naman kasalanan ni Princess kung bakit siya hinire ng mami mo. Diba?
Baka naman kasi nagpaawa kay Mommy, alam mo naman yun. Feeling hero.
Kahit na. Alam naman niya, nag-aaway kayo parate. Dapat di na niya binigyan ng chance. Dapat hinayaan niya magdusa yung bata.
I know, right? Kaya hindi ko maintindihan si Mommy eh. Bakit drawn na drawn siya sa princess na yun? It's so unfair.
Talagang unfair. Kaya sa tingin ko, hindi mo dapat palagpasin to. Dapat managot si Sharlene. She betrayed you.
Bruce, sa bahay tayo.
Yung pamilya ko! Get the hell out of my life!
Kapal talaga ng mukha mo!
Oh my God!
Ang kapal ng mukha mo! Sinungaling ka!
O, nasend mo na kay Sharlene yung link?
Yes, at sigurado ako napanood na yun ni Sharlene.
Tingnan natin kung malalagpasan niya ngayon ang galit ni Libby.
Layuan mo yung boyfriend ko! Layuan mo yung pamilya ko! Get the
Princess, mamaya na yan.
Okay lang po ako, Ma'am Mimi. Kailangan na po natin ayusin yung stall. Sana walang nasira sa mga bag.
Hindi, sabi ko mamaya na yan. Ah, saan ba? Okay lang?
Okay lang naman po masaktan ako eh. Itong mga pasa, okay lang po yan. Ang mas iniisip ko po kasi ngayon si Ma'am Sharlene. Paano niya po haharapin yung galit ni Libby? Siguradong si Ma'am Sharlene po sisisihin ni Libby eh.
Tama na. Sakit.
Oh my God, Apo. You're being bashed. Basagulera, walang pinag-aralan, maganda pero walang breeding. Ano to, palengkera si ate. Ang cheap ng kabataan today. Bilhan ng breed. This is too much. This is too much. I can't take this. Ano ba?
Bakit parang kasalanan ko pa?
Talagang ganyan, Iha. Alam mo naman ng mga netizens, wala naman sila talagang alam kung ano yung totoong pangyayari.
Alam mo, kasalanan lang naman to lahat ni Mami eh. It's all her fault.
Libby? Anak, let me explain.
Do not touch me.
Sandali, let me explain.
Ano pang i-explain mo? Eh, clear na nga, di ba? Na mas pinili mo yung princess na yon kesa sa nararamdaman ko.
Anak, hindi naman sa ganun.
Ano hindi sa ganun? Palagi naman siya yung pinipili mo, di ba? Na binigyan mo pa siya ng trabaho despite the fact na ayaw ko sa kanya.
Dahil nakonsensya ako. Anak, nawalan siya ng trabaho nang dahil sa atin.
So what?
Nang dahil sa...
So what? So what, ma?
Libby, please. May ama siyang pinapagamot.
Eh di ampunin mo na lang siya. Total, diyan ka naman magaling, di ba? Ampunin mo silang lahat. Hero ka sa lahat ng tao.
But not to your own daughter.
Ayan, dahil sa ginawa mong yan, abash tuloy yung bata. Malaking iskandalo, nakakahiya, ang kawawa yung bata.
Ma, oo, nakasalanan ko to. Pero anak, pakinggan mo muna ako.
Please, Ma. Tama na! Alam mo, magsama kayo ng princess na yon. I hate her. I freaking hate her. But I hate you more, Ma! Libby, please, stop!
Anak.
Hoy, humanda ka pag may nangyari sa batang yan. Humanda ka sa akin, babae ka! Hindi na ako magpipigil sa'yo kahit kaharap si Raymond! Wala kang silbi! Wala kang kwenta!